So ito po mga idol ay ginawa namin sa loob ng isang araw. Ayan mga idol, napakalaki po niyan. So sa video ito mga idol ay makikita nyo kung paano at napakabilis naming nagawa ang pag-i-install mga idol. So sana po masabayan nyo po at makuha ang aming instruction. So ito na po mga idol.
Dami ng gamit. Inuubos ni Puyong yung ano ko, thirty bala.
Ayan mga idol, bago kayo mag, uh, mag-set ng uh, metal paring, metal stud, ayan, kunin nyo muna yung uh, angle ng ano.
Elevation mula sa flooring.
Ayan.
Kuha kayo one fifty, i-plus nyo na lang para mag-standard yung sa taas. Plus, plus ka ulit doon sa taas.
Okay mga idol.
Kasi hindi mo naman may lilibre sa taas, mahirap.
Oh, so, ah, kunin mo na ang elevation ng flooring. Narinig nyo mga idol ha. So ito mga idol, one fifty yan. So, gumawa siya ng one fifty dito. Tapos paikot yan. Yan. Finish ng kesami ay two eighty-five.
Plus one thirty.
Kaya dapat makuha niya dito. So magpa-plus na lang siya ng one thirty-five. Yan, no? So one fifty yan. Tapos plus one thirty-five, ah, makuha yung finish ng kesami. So ayan, paikot na nga yan mga idol. Abot na sila dyan. Hanggang dito. Kailangan accurate.
Huwag ka mo umalis, Bet. Kanto, kanto, kanto to.
Yan.
Sige. Isang bultahan na lang yan eh.
Kasi, tapos importante yung kanto-kantuhan.
Yung kilikili kasi dyan liliko ang ulang gili.
Yan.
Huwag ka muna gumuhit.
Hindi na.
Ah, narinig nyo mga idol ha.
Yan na rin yun.
Okay, sige.
Oo, yun na. Tama yung guhit niya. Isa lang ano. Sige. O, dito ka, Bet. Last ball. Accurate yan. Putang ng tigas.
O ayan mga idol. Oh. Ayan, ah, tumama na, tumugma. Um, ayan.
Point lang, point lang diferensya sabihin mo.
Huwag na. Ayan mga idol. Oh.
Point lang.
Tumama. Hmm. Yan, sa paikot nila.
Sa pool yan.
So ayan, magpa-plus na lang siya ng uh, one thirty-five para maging two eighty-five. Kasi two eighty-five yung taas ng aming uh, kesami.
Dalawa lang to ah, dalawa. Pakita mo na. Nila yan.
Ayan mga idol, kukunin na niya yung two eighty-five. So nasa inyo naman mga idol ang ano niyan.
one thirty-five. one thirty-five ang kukunin ko.
Kaya nga, one thirty-five. Bali magiging two eighty-five yan.
Paano? Oo.
Ayan. So nasa inyo naman mga idol kung anong taas ng inyong uh, kesame. May, ang standard kasi niyan two eighty. Ngayon, uh, nasa inyo kung anong uh, gusto nyong taas. Ayan mga idol, may wall angle na po yan lahat. Ayan. Yan ang uunahin niya, yung wall angle. Ayan, ka, ano yan, paikot yan. Nakita niyo mga idol? Ayan. So ayun mga idol, yung may wall angle na yan, yan yung taas ng kesame. Tapos ito yung sentro.
Ah, ngayon, kaya hindi siya nagtamsi dito, babangga siya doon sa poste.
Mm.
Nag-adjust siya ng tupit, pero eskwalado na yan.
Ah, ito mga idol, ang unang ikabit yung uh, brace reference. Ayan, para sa pambuhat ng paring yan.
Ganito yan mga idol, oh. Yan. Ganito yan yung kinabit niya doon sa taas. Yan. Yan mga idol, kaya may tamsi yan. Ayan ha. Yan. Kaya nilagyan ng tamsi sa gitna yan. Yan. Yan, yan dapat papantay dyan yung ah, paglalagyan ng kesame. Kailangan hindi lundo yan. Kasi pag ito lumundo yung gitna, pati yung kesame nyo lundo. Yan. Tapos sa pagkatitibayan nyo mga idol yung carrier. Yan yung, yan ang magdadala yung brace. Yan ang magdadala ng tibay ng uh, inyong uh, kesame mga idol ha. Ito mga idol, pagkatapos makuha yung gitna, dapat makuha mo din yung gitna ng pa-cross. So ang technique niya mga idol, may metrohin nyo lang kung ilan yon. Di-divide nyo lang sa two. Yan na mga idol ha. Halimbawa mula doon hanggang dito, three meter, i-divide mo lang sa two yun. E di one fifty, ganun lang yon. Hmm. Ayan na mga idol oh. Yan. So na-divide na yan.
Hindi ko eskwalahin niyo pa sa gitna yan.
Hmm.
Accurate na ba eskwela?
So, nakita nyo mga idol ha. Yan pa, tinuro ko sa inyo ha. Unahin nyo mag-cross. Yan. Gitna by gitna. Kunin nyo yung gitna sa gilid. Gitna sa kabilang ano, gitna. O, ayan mga idol ha. Ayan, pagkatapos nyo kunin yung gitna, kailangan eskwalado. O, ayan. Eskwalado yan o. Ayan. Ayan mga idol, pagkatapos nyo kunin yung gitna, ayan, nakita nyo yung tamsin yan. Yan yung gitna. So pwede na kayo sumukat yan ng tupit-tupit. Ayan o. Ayan, may mga tandos na yan. Tupit-tupit yan. Ayan, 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 ayan. Yung may mga guhit na yan. Tupit yan mga idol. Hanggang doon yung nakatago. Ayan, tupit-tupit na yan mga idol. Yan yung lalagyan nyo ng ah, paring. Ayan. Ayan, hindi na kayo mawawala dyan ng mga idol ha. Tupit-tupit. Tapos kung may matira, yan ang siruho. Ayan, nakita nyo mga idol. Sa may tandos, yan ang tupit, gitna. Ayan, bago nyo ikasa mga idol, sika, ano, check nyo kung naka, nakados yan. Tupit ng tupit mga idol ha. So ayan mga idol, tapos na yung lahat ng papunta doon. Yan, lahat ng papunta doon tapos na. Ayan, yung papunta naman dito mga idol. Ayan. Lahat naman ng papunta doon, parehas lang na procedure yan mula doon. So kinuha yung gitna, tapos uh, partition kayo ng tupit. Tupit dito, tupit doon, tupit doon, hanggang yung matira ay si Ruho, walang problema yon. Yan, ganoon lang yung mga idol. Oh. Yan, nakita niyo yung ginagawa niya. Yan. Tupit ng tupit yan.
Oh, ayan mga idol, oh. Ayan, sinusukat niya yan, two feet. Para sigurado. Hindi kayo baligaw mga boss.
Malaban talaga pag tinatatlo. Pasensya na ko na. Palitan ko na lang. Kaya pinagkaiba ng ang tayo mga Kristiyano. Meron talaga tao ngayon. Ay, ali. Wala. Barena pa ate. Wala. Ano ang gawin dito? Kulang pa eh. Naghahanap ako eh. Wala na pala. Ang yan. Akala mo. Kita mo ah. Hindi ko pwedeng ito isabay na hindi rivet din bago dito. Ito mo gagawin ko ha. Step by step ha. Mabilis lang. Sa. Ah, tingnan mo. Yung bala.
Huwag mo na i-vlog to. Simple na lang to eh.
Ayan mga idol, nakabase yan sa mga brace na ilalagay nyo kung gaano kadami. Ganun yan mga idol, kung gaano kadami yan, mas maganda. Kasi hindi lulundo ang inyong uh, kesame. Ayan, para walang lundo ang kesame. Damihan nyo ng brace.
Barena nga. Kasi uwi ng asawa ko sa January, bibidyoan ko yung gawa ko doon. Papakita ko sa'yo kung paano yung talagang process, talaga ng ano niya. Yung sa parang tabi ng kalsada, yung parang terrace-terrace.
Ayan. Ayan po mga idol, tapos na po yan. Ayan. So, huwag niyo po kalimutan mga idol, ganyan lang po ang uh, pag-install ng uh, metal furring. Sana guys, nasundan niyo po ang aking mga instruction at sa mga bago dyan guys, huwag niyo po sana kalimutan i-subscribe ang ating channel. Thank you guys! Sana po may natutunan kayo sa aming video. Thank you po. God bless.